Okay, maligo po kami. Mainit ang panahon. Aking aso, si Winter ito. Ito po. Yan. Nag-iisang taon na siya. Ah, ligo ka, ligo. Ah, ligo, ligo daw siya, ligo siya. <laughs> Ah, ligo. So, labas kami. Ah, gusto ko rin maligo kasi bagong gupit ako. Nag-razor ako sarili kanina. Bagong tabas sika. <laughs> Ano? Kaya ganyan. Kaya gusto ko rin mag, uh, mag uh, gupit, ano. Kukunin ko lang yung ano, shampoo, shampoo. Pati sa aso, ginagamit ko na rin ito. Ha? Pati sa aso. Maliligo kami. Di man, di maligo. Alam nyo, summer na, summer na talaga. Ilalagay natin paliguan ng aso natin, ano? Sige, dito.
Eto na nga, nandito kami sa loob nyo eh.
Hindi, hindi pala siya nakukuha. Wala nakukuha. Tingnan natin. Ayan. Hindi pala siya nakikita. Sige. Oh, maligo siya. Yung muta, yung muta.
Mabait na mo paliguan eh, no?
Sinasanay ko na sila habang bata. Kaya, bata pa lang, masasanay na sila sa ligo. Kaya, Lalo na ngayon, mainit ang panahon ngayon.
Oo.
Kumusta naman sa Bulacan?
Ha?
Sa Bulacan,
Ganun din. Napakainit.
hindi naman lubog.
Hindi naman. Eh, lumulubog lang naman yun eh. Pagka hindi talagang bagyo.
Ganun ba? Pero yung ibang lugar, lubog na, no?
Oo. Oo.
No. Patay pa lang. Bakit ako na? Yes. Nalilibuhan ka lang.
Ako sa madaling araw, nag-aaral, umaga. Ng kape, ng dayat.
Ano kuha ng binibigay na ayuda dito? Yung binibigay na ayuda, Senior Citizen, nakakuha na kayo.
Oo.
Ayun.
Madaling araw. Pagka bibili sa iba, pag may mga pera, pagka bumibili. Pag walang pera, aga-aga nangungutang.
Yan ang maganda. May pera sa iba. Yan ang buhay ng yan ang buhay nagtitinda. Kapag nagtinda ka, talagang may ganyang karanasan.
Dali.
Lanita.
Ninyo.
Hi.
Asunta! Naninis ka din kaluboses eh. Oh, punta!
Mamaya na sa pupunta.
Baba ka dyan nakaharap sa gitna. Oh.
Tapos na. <laughs> Nakaligo na si Winter. <laughs> Mainit ang panahon po.
Oh, pagpag, pagpag. Pagpag. Ayan. Okay. Eh, nakaligo na po kami na. <laughs> Kasi bago nga nga ako tsaka kalbo. Eh, at least na uh, nakapagbuhos ako. Meron pa akong paliliguan na isa. Hindi lang ito. Ayan yan. Hindi lang yan. Oh. Paliliguan ko pa yung isa. Si Summer. Kasi <laughs> ayan. Ano? Alam niyo, mag-alaga kayo ng aso. Wala namang problema kung gusto niyo. Siguraduhin niyo lang, tama ang pagkain, tama pag-aalaga. Kagaya nito. Tama pagkain, tamang alaga. Walang problema. Ang mahirap yung aso mo. Halimbawa, sabi maganda. Pero anong ginagawa, pinababayaan mo. Ang pagkain po nito, hindi dapat tira-tira. Man best friend yan, pagkatapos pakakainin mo tira-tira. Huwag naman, maawa ka sa aso. Aso na nga yan. Pakainin mo pa ng tira-tira. Kami po hindi. Iba ang ginagawa ko. Talagang binibili ko sila. Araw-araw po yung atay ng manok, balon-balon na ng manok. O kahapon, ano ba, nagnilaga kami ng manok, baboy, gabi. Yung baboy pinakakain sa kanila, yung gulay sa amin. Kaya pag ang luto namin po, ganon, sigurado maraming gulay. Yung gulay sa amin, yung baboy sa aso. Ano? Kasi po, mahal namin sila. O sige, once again, <laughs> oh, nanginginig na. <laughs> Malamig na ba? Ha? So hanggang dito na lamang po itong ating video, ano? Nawadat na kayo ng video nito, nasa maayos na kalagayan. Like, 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 share na share. Kayo po nag-share, mag-share kayo din sa iba. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Be my, my subscriber. God bless us all. Bye-bye.